Ayan guys, namili kami ng saging. Saging. Ayan. Saging na saba, kamote. Upas, apple, orange, kapagata. Tsaka, ito. Abukado. Hindi ko ma-open. Ayan, tapos, pechay, karot, katata, sinibirdo. Ang mahal na ng mga bilihin talaga ngayon. Grabe. Nasa ano na yan? 800 na mahigit. Wala pang manok yan. Bye guys!